Rose?
Ano yan, te?
May valid I D ka?
Meron, bakit?
Ano kang pangalan mo?
Rosemary.
Yung ano? May ano ka, valid I D, ano?
Meron, ano gayan, te?
Ay, ayuda ito?
Ayuda? Ay, ikaw na pala tagalista ngayon?
Oo. Oo, kinuha akong tagalista.
Hmm. Baka siguro na ano.
Dali na, at akin na yung valid I D mo.
Siya, wait lang, te, ha. Kukunin ko lang.
Sige.
Tete.
Ay na. Ay, pati yung number mo, nandito na rin.
Meron yan nakalagay dyan. Kaninong ano gayan?
Ay, huwag kang maingay ha. Huwag mo sabihin to kahit kanino ha. Tayo-tayo lang to ha.
Sige, te.
Tayo-tayo lang. Hindi ko, hindi ako maglilista ng iba.
Ha?
Tayo-tayo lang.
Mm-mm.
Pati ito.
Kailan ka daw yan, te?
Hindi, basta ano to. Tatawagan lang tayo. Baka isang linggo meron na ito.
Mm.
Hintay-hintay mo lang ang tawag ha. Huwag mo na sasabihin kahit kanino.
Sige, te.
Atin natin lang ito ha.
Mm-mm.
May pakuhanin mo muna ako ng kurso. So, kailan lang, baka malapit na to. Babayaran ko rin sa'yo kaagad.
Orsos? Sige, sige, te, ilan ka?
Dalawa lang, dalawa.
Dalawa? Ay, sige, wait lang.
Oo.
Isa.
Pagka-pay out nito, bayaran kita kaagad.
Dalawa. Sige, te, ha. Basta sabihan mo ako pag ano na, pag payout na.
Oo, tatawa, tatawag lang to. Abangan mo sa cellphone mo. Tatawag yun dyan.
Sige, te, salamat.
Ha?